Isinagawa naman ang Youth Development Session at Bata Balik Eskwela Campaign para sa 20 kabataang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na hindi na pumapasok sa paaralan. Sa pakikipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development Field Office 2 at ng lokal na pamahalaan ng Aritao naisakatuparan ang programa. Layon ng programa na muling mahikayat ang mga kabataang may edad 13 hanggang 17 na bumalik sa formal na edukasyon. Sa pamamagitan ng aktibidad, binigyan sila ng kaalaman, kasanayan at inspirasyong muling pahalagahan ang kahalagahan ng edukasyon sa kanilang kinabukasan. Tinalakay sa sesyon ang mga mahahalagang paksa tulad ng stress management at visioning, reproductive health at maagang pagbubuntis, kahalagahan ng edukasyon at alternative learning system, at bahagi rin ng talakayan ang tumitinding issue ng online sexual abuse and exploitation of children. Patuloy ang hangarin ng DSWD at lokal na pamahalaan na magbigay ng suporta sa mga kabataang nasa laylayan ng lipunan upang masiguro ang kanilang karapatan sa edukasyon at maprotektahan laban sa mga panganib sa kanilang kapaligiran.
IFM News.